Ayun, no? Good morning sa atin lahat, no? So ngayon is first day and first try natin sa ating another ano, no, hassle sa buhay. So nagtry ako maglalamove. <laughs> So kasi nakikita ko sa iba, medyo okay na naman pala kitaan dito sa lalamov eh. As tiyaga-tiyaga lang talaga. So puro travel lang tayo, no, ikot-ikot, nagmumotor. Araw-araw tayo nagmumotor. So why not try natin yung lalamov. And then syempre, 'di ba? Kailangan natin mag-hustle hard para sa future. <laughs> Para sa ating mga pangarap sa buhay. Ayan, no, traffic. Uy. Ang hirap nito, tapos makabooking ka na sobrang bulky, no? <laughs> Ayan, so dito tayo pating uh, ano no, pa yata to, Biñan pa lang. Ayan, no. Papasok tayo ng bayan ng Santa Rosa, Laguna. So dito tayo maghahanap ng booking. Yan, hindi pa nakabukas yung aking ano apps kasi nga wala akong makuha booking, puro ang lalayo ng pick up. Gusto ko yung malapit-lapit lang. First booking natin, gawin natin medyo masaya-saya. <laughs> Kahapon lang ako nakapag ano eh, nakapagpa-approve ng aking ah Lalamove app. So ayan, panibagong ano natin to, yugto ng ating hassle sa buhay, no? So kung dati puro lang tayo travel travel, vlog vlog. So ngayon magiging magkakaroon tayo ng magiging bagong content, no, sa ating paglalalamove. Ah, subukan natin kung ano na nga ba, kung gaano ba ka challenging itong ginagawa ng ating mga kapwa rider, no? Or paano ba ang kitaan dito, paano ba diskarte dito. Ayan. Ika nga nila eh, para ka magtagumpay sa buhay, kailangan marunong ka sumayaw sa ano, no, tugtog ng buhay. <laughs> Kaya subukan natin lahat kung saan tayo masaya. So ito, magiging part-time lang tayo dito or baka maging full-time, hindi ko alam, depende sa sitwasyon. Ah, try ko lang to. Kung maganda, why not? Kasi eh, sa totoo lang, sa pagbablog, hindi naman ano eh, stable yung kita doon eh. Hindi mo alam kung kikita ka o hindi. Dito at least, kapag gumalaw ka, may kita ka. Di ba? Tiyagaan lang dito, pasipagan. Yan ang sabi nila. Hindi ko pa na-try eh. Ito pa lang, tatry pa lang natin. Ayan, no? So update mamaya pag meron tayong booking. Wala pa tayong booking. <laughs> Actually, hindi pa ako marunong kumuha ng booking masyado. Ang first booking natin to ngayon. Tara, dito tayo sa may S M maghihintay.